Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood na ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narinig pa ninyo na noong unay iniutos sa mga tao, huwag kang sisira sa iyong pinanumpaang pangako, bagkus ay tupdin mo ang iyong sinumpaan sa Panginoon. Ngunit ngayon, sinabi ko sa inyo, huwag na kayong sumumpa kung nangangako kayo. Huwag ninyong sabihin, saksi ko ang langit, sapagkat ito'y trono ng Diyos. O kaya'y saksi ko ang lupa, sapagkat ito'y tungtungan ng kanyang mga paa. Huwag din ninyong sabihin, saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ito'y lungsod ng dakilang hari. Ni huwag mong sabihin, mamatay man ako, sapagkat ni isang buhok sa iyong ulo'y hindi mo mapaputi o mapapaitim. Sabihin mo na lang na oo kung oo at hindi kung hindi, sapagkat buhat na sa masama ang anuman sumpang idaragdag dito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko, sa Ebanghelyo ngayon, tinuturuan tayo ni Jesus ng kahalagahan ng katapatan at katotohanan sa ating mga salita. Binibigyan diin niya na hindi na kinakailangan pang manumpa o mangako na may saksi upang maging totoo sa ating sinasabi. Sapat na ang simpleng oo kung oo at hindi kung hindi.
Ang aral na ito ay nagtuturo sa atin na ang integridad ng ating salita ay mahalaga. Ang katapatan ay hindi dapat nakadepende sa mga pangako o sumpa, kundi sa ating tunay na pagkatao at sa ating pagpapahalaga sa katotohanan. Ang isang taong tapat ay hindi kailangang magdagdag ng mga sumpa upang paniwalaan. Ang kanyang salita ay sapat na. Sa modernong panahon, madalas tayong nakakarinig ng mga pangako na hindi natutupad. Mula sa mga simpleng usapan hanggang sa mga malalaking kasunduan. Ang mga paalala ni Jesus ay nanatiling mahalaga. Maging tapat sa ating mga salita at gampanan ang ating mga sinasabi. Ang pagsasabuhay ng aral na ito ay nag-aanyaya sa atin na magpakita ng katapatan sa lahat ng ating ginagawa at sinasabi, at maglaan ng pagsisikap na tuparin ang ating mga salita. Sa ganitong paraan, nagiging huwaran tayo ng integridad at nagiging saksi ng mabuting balita ng Diyos sa ating mga kapwa. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala.